Hindi masama ang unahin ang sarili. Tandaan niyo po yun. Huwag kang magi-guilty kapag inuuna mo ang iyong sarili. There's nothing wrong when you take care of yourself. Why is that? Because remember, you cannot pour from an empty pot. Ulitin ko po yun. You cannot pour from an empty pot. Kahit na paano mo kalugin ang kaldero, walang lalabas diyan kung hindi mo yan pinuno. Ibig sabihin, makakapagbigay ka lang kung pinuno mo ang iyong sarili. Makakapagmahal ka lang kung inuna mong minahal ang iyong sarili. No? So if you want to give and give, give also to yourself. Give first to yourself. Minsan, naawa po ako sa mga ibang OFW, sa mga kababayan po nating nagtatrabaho sa ibang bansa. Bakit? Kasi marami sa kanila tinitiis, kumakain lang na Skyflakes, ng sardinas, tinitiis, hindi masyadong maging magastos sa pagkain para mas madami yung perang mapadala dito sa bansa, dito sa Pilipinas. Di po ba? Habang sila nagugutom, yung pamilya nila, ba, nagbo-buffet, nagsasamji, palagi milk tea, palagi kumakain sa labas. Naawa ako sa mga iba, tinitiis yung cellphone nilang sira-sira. Habang dito naman sa Pilipinas, yung pamilya nila naka-iPhone. Yung mga bata palagi ML, Mobile Legend. Nakakaawa na itong mga kababayan po natin, nag-o-overtime, kayod ng kayod. Nasaan yung pamilya nila dito sa Pilipinas? Nakukuha pang maglakwatsa, nakukuha pang magbakasyon. Tinitiis na hindi bumili ng bagong damit. Habang yung mga pamilya nila gusto branded, original yung kanilang sapatos. Meron tayong mga ibang kababayan sa abroad, tinitiis makipagsiksikan, matulog, makisama sa mga kwarto. Ang dami-dami nila doon. Habang dito sa Pilipinas, ba, ang luwang-luwang ng kwarto, naka-aircon pa. Alam niyo po, kung mahal mo ang pamilya mo, walang masama na unahin mong mahalin ang iyong sarili. Dahil yan yung sinasabi ng ating ebanghelyo tungkol dito sa mga dalaga na matatalino at medyo may katangahan. Pasensya na po for the word. The wise and the foolish. Dito sa mga marurunong at mga mangmang. Bakit hindi po sila marunong? Bakit mangmang itong mga dalaga? Eh kasi nagdala sila ng lampara, walang langis. Parang pumunta ka sa gera, meron kang baril, wala kang bala.
Yung mga matatalino, pumunta doon sa handaan, alam nila, gagabihin, nagdala sila ng lampara, nagdala sila ng langis. Eh humihingi ngayon itong mga walang dala. Sabi nila, "Hindi namin kayo pwedeng bigyan. Kasi pag binigyan namin kayo, tayong lahat magiging kawawa." Tignan niyo po yun. May katotohanan yung sinasabi niya. Tandaan mo, kung magbibigay ka ng magbibigay, baka kaubusan ka. Bandang huli, kayong lahat kawawa. Di po ba? Dapat maging marunong ka ring magtira ng para sa iyo. Amen? Walang masama kung mag-iipon ka para sa iyo. Walang masama kung ikaw naman yung magbabakasyon, maglalakwatsa. Walang masama kung kakain ka din ng masarap. Walang masama kung bibili ka din na magandang at mamahalin na gamit para sa iyo. There's nothing wrong about that. Matuto po tayo na ingatan din natin ang ating sarili. Preserve your light. Kasi kapag napagod ka, kapag nagkasakit ka, kapag na-depress ka, kapag nalungkot ka, eh sino pang magbibigay sa iyong mga minamahal? Di ba inaasahan ka? Pero kung mamamatay ang iyong ilaw, paano ka pa makakapagbigay sa kanila? Remember that. Learn to take care of yourself before taking care of others. Learn to rest. Because even in the Bible, in Genesis, God rested on the seventh day. Kung ang Diyos nga marunong magpahinga, ikaw pa kaya? Diyos na yun, nagpapahinga. Ikaw, tao ka lang. At sana, sana din po, isang paalaala para sa mga binibigyan, para sa mga sinusustentuhan, para sa mga tinutulungan sa inyo. Ito po sanang wag niyong kalimutan. Wag niyo naman po sanang masamain at iparamdam, konsensyahin itong mga nagbibigay sa inyo kapag sila ay hindi makapagbigay. Pag nakikita nyo na inuuna nila ang kanilang sarili. Do not make them feel guilty when they are prioritizing themselves sometimes. Kasi tingnan niyo po dito sa kwento, sinabihan ng mga marurunong na dalaga yung mga mangmang, "Wala kaming maibibigay sa inyo. Bumili kayo doon, kayo mismo." May narinig po ba kayo dito sa mga mangmang na nagalit sila dito sa mga matatalino? Hindi naman sila sinabihan na, "Ba't ganyan kayo? Makasarili kayo, napaka-selfish nyo. Para konting langis lang, hindi pa kayo magbibigay sa amin." We did not hear anything like that in the gospel. Kahit na mangmang sila, naiintindihan nila na hindi pwede. At sila mismo umalis.
Sana intindihin natin yung mga nagbibigay at tumutulong din sa atin na minsan napapagod din yan. Minsan nawawalan din sila ng gana. Minsan nalulungkot din sila. Minsan nauubusan din sila ng liwanag. Kaya kung makikita mo na nag-i-enjoy siya, nagre-relax, inuuna yung kanyang sarili, sana maging masaya ka din para sa kanya dahil deserve din ng mga tumutulong at nagbibigay na maging masaya din sila. Oo, tulong-tulong sa pamilya, hindi po ba? Pero paano tutulong ang isa kung pinipiga mo na? Paano tutulong yung isa kung inuubos mo na siya? Remember, you cannot love God and others if you do not start with loving yourself. Kapag mahal mo ang iyong sarili, kapag nag-iipon ka ng lakas ulit, para saan ito? Hindi lang para sa iyo. Ginagawa mo ito dahil gusto mong ipagpatuloy ang pagmamahal mo, ang paglilingkod mo sa Diyos at sa iyong mga minamahal.